Ayan mga kaibigan, andito tayo ngayon sa pinakamurang bilihan ng mga produkto sa whole Cebu Province at saka Cebu City. Kahit malayo pa kaibigan, talagang pinupuntahan ko ito at least once a month. Kasi nga malaki po ang tutubuin ni Ate GB. Kikita talaga ako ng malaki kaibigan kasi pinakamura po ang mga bintahan nila dito ng mga produkto. Kaya ikaw kaibigan, kung saan yung pinakamura, doon ko talaga para lalong lalago ang iyong negosyo.
Hello mga kaibigan, magandang araw sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So for today's video kaibigan, no, ipapakita ko lang po sa inyo kung saan ako namimili ng aking mga paninda dito sa aking tindahan. Alam ko kasi kaibigan, no, siguro lahat tayo alam na natin yung murang pagpepresyo natin ng ating mga paninda, importante po talaga. Dadami po yung ating mga customers na eventually magiging suki natin pag mura po yung presyo ng ating mga paninda. Kaya naman dito po sa tindahan namin, may iilan po ako na kakompetensya, mga kapwa natin sari-sari store owners. Yung iba, hindi naman lahat kaibigan, nagtanong po sila kay Ate GB kung saan ako namimili ng aking mga paninda. Kasi nga, may mga paninda ako dito, hindi naman lahat kaibigan, may mga produkto pa ako dito na mura talaga yung bintahan ko. Mas mura sa aking mga kakompetensya. Pero again, hindi naman lahat ng paninda, may iilan lang po. Kaya ngayon kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo kung saan ako namimili. At ito rin, no, most this video kaibigan, intended sa mga kapwa ko Cebuano. Pero kahit hindi ka pa Cebuano kaibigan, no, dapat gayahin mo si Ate GB kung saan yung murang wholesaler, supplier, dapat doon ka mamili kaibigan, no, kagaya kay Ate GB. Kahit malayo pa kaibigan, puntahan nyo po. Basta, bultuhan kayong mamili para hindi masayang yung pagod nyo, especially yung pamasahe nyo kaibigan. Ako kaibigan, no, sometimes twice a month, sometimes isang beses, isang buwan, kung ako po pumupunta sa suki kong suppliers, wholesalers ng mga paninda kaibigan. Kasi nga again, napakalayo. But then again kaibigan, kahit napakalayo, I always see to it talaga na kami po ay namimili doon. Kasi napakamura. Lalo na kaibigan, yung mga non-food items, yung mga hindi po pagkain kaibigan, napakamura. Alam niyo naman siguro, nagtitinda si Ate GB dito ng mga walis, lighter, playing cards, nagtitinda tayo ng mga tsinelas. Eh kung dito ako sa place namin, sa city namin, mamili, lugi si Ate GB. Kung hindi malugi, napakaliit lang ng tubo. Kaya naman ako, kahit malayo, pinupuntahan ko talaga yung aking mga suking wholesalers at suppliers. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo ha, yung pinakamurang bilihan ng mga produkto dito sa whole Cebu. Buong Cebu kaibigan, Cebu City, Cebu Province. Kung taga Cebu ka, dapat puntahan mo talaga ito. But before that kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate GB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate GB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyo pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan.
And please po, don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa akin, aking family. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo ha, yung pinakamurang bilihan ng mga produkto dito sa amin, whole Cebu Province.
Ayan mga kaibigan, ginabi na tayo. Nandito tayo ngayon sa Carbon Public Market. Pinakamurang merkado no sa amin. Merkado Palengke dito sa whole Cebu. Yan, so Carbon Public Market kaibigan, pag ikaw taga Cebu, dapat dito ka pumunta at bumili. So, dito kami ngayon mga kaibigan, naghahanap si Ate JB ng murang mga gulay at saka mga spices katulad ng ito, onion, garlic. Mura kasi dito kaibigan, pinakamura po sa whole Cebu province at saka sa Cebu City. So yung mga nagtitinda ng gulay at spices sa amin sa Talisay City, dito po sila bumibili. Kahit malayo, pinupuntahan talaga namin ito kasi nga mura po dito. Bagsakan po ito ng mga gulay at spices, whole Cebu. Ayan, tingnan nyo. So, daming tao mga kaibigan. So, dapat evening po tayo pupunta dito, no? Malapit na gabi, mga hapon. Kasi sa umaga, wala po. <laughs> O dila, oh, katong nataya. Ayan mga kaibigan, no? Sa umaga po kaibigan, wala sila dito kasi nga kalsada ito. Nagde-display lang po sila tuwing gabi. Ayan. So marami talaga dito kaibigan, mga mura, mga paninda. Mga kaibigan, bili kami ng alugbati at saka dito. 70 pesos lang po dito sa amin ay 100. Ito sa amin ay 80, dito ay 40 lang po. Tunga lang.
Sila na na.
Mura po. Pila, tunga na na. Ayan. One half. Ayan mga kaibigan, ito po ay 60 pesos lang. Isa amin po ay 120. So times to. <laughs> Kanay nana. Kaya 5. Ayan, tinulungan ako ng aking pinsan si Didang. Sige Didang. Imikos-mikos mo na yan. <laughs> Mikos-mikos mga kaibigan, mikos-mikos. Tingnan nyo. Mura lang po dito sa Carbon Public Market. Ayan. Mura lang kanila kaibigan. Tagpila ni ahos. Ang ahos pilate? 120 lang po. Doon sa amin 160 po. Ito talaga mura. 60 pesos lang po yung onion dito sa amin 120. Last month po 200. Pero okay na. Bibinta ko bawat isa kaibigan ng 5 pesos sa aking tindahan. O, di ba? Ang ganda talaga dito kaibigan. Shout out Junior and Frances. And of course, Ate JB. Malapit nang gumabi mga kaibigan. Kasi nga maganda dito pag gabi pumunta ka. Kasi sa umaga wala sila. Wala sila dito, sa gabi lang sila mag-display mga kaibigan. Ayan, so bili na tayo. Ayan mga kaibigan, ito po ay 60 pesos lang, sa amin po ay 100. Mura lang po. Itong okra sa amin ay 120. Dito ay 70 lang. Mura lang po dito kaibigan. Kaya maganda talaga na pumunta kayo dito sa, again, Carbon Public Market.
Napakamura po ng mga bilihin dito. So from here, kaibigan, pupunta kami doon kasi may bibilhin pa kami, no? Marami pa kaming bibilhin ng mga gulay at spices, kaibigan, ng mga repolyo. We just grabbed the opportunity, kaibigan, kasi nga kanina pumunta kami sa aking psychiatrist, nagpa-check up ulit si Ate GB sa ating sakit sa pag-isip. At ngayon, andito kami ngayon, bumibili ng mga gulay, pang-ulam at yung iba, pangbinta ni Ate GB sa aking tindahan. <laughs> Mura kasi po dito, mga kaibigan. Ayan, mga kaibigan, dito po ay 25 pesos ang kilo ng repolyo. Sa amin po ay 80 pesos. Yung chayote ay 5 pesos. Sa amin 20 pesos. Mura talaga, kaibigan. Tingnan nyo. 20 pesos sa amin. Yan, ito. 25 pesos sa amin, 80. Yan, mga kaibigan, gabi na po. Ipapakita ko lang sa inyo yung nabili ko kanina. Hindi ko kasi nabidyohan, kaibigan. Nakabili pa ako ng kamatis. I can't believe it na siya ko, kaibigan. Ang kilo po ng kamatis ay 10 pesos lang. You heard it right, kaibigan. 10 pesos lang po ang kilo ng kamatis. Dito po ako nakabili ng kamatis. Papakita ko sa inyo, ha. Tingnan nyo. 10 pesos lang. <laughs> Bumili ako kanina dyan, kaibigan. Hindi ko lang napakita sa inyo. 10 pesos lang po ang kamatis. Isa amin, 70 pesos. Ang mahal po. Ayan, ito yung mga pinamili namin. Hindi pa kami tapos. May bibilhin pa kami. Ginabi na talaga kami kasi. Oh, man na ako nagbidyuhan. 10 pesos ang kamatis, kaibigan. Magkano ba dyan? Sa paki-comment na lang na sa ibaba sa comment section kung magkano ang kamatis sa inyo. Sa Cebu, 10 pesos lang po. <laughs> Napakamura dito, kaibigan. Kaya sa gusto magnegosyo dyan ng mga gulay, mga spices, dito na kayo sa Cebu, ha. Kung taga Cebu kayo, dito kayo sa Carbon Public Market. Napakamura po dito, mga kaibigan. Ayan, so may bibili pa kami, hindi pa kami tapos. Bibili pa kami ng mga prutas. Ayan, mga kaibigan, ginabi na tayo. Nandito tayo ngayon sa Carbon Public Market. Pinakamurang merkado, no, sa amin. Merkado, palengke dito sa whole Cebu. Yan, so Carbon Public Market, kaibigan. Pag ikaw taga Cebu, dapat dito ka pumunta at bumili. Ayan, mga kaibigan, ipapakita ko lang sa inyo. Freedom! Wow. Ayan, mga kaibigan, no? Papakita ko lang sa inyo. Bagsakan, kaibigan, tingnan nyo. Pinakamurang bilihan ng kahit ano-ano. Whole Cebu, kaibigan. Carbon Public Market. Ayan, mga kaibigan, galing na kami doon sa Carbon Public Market. Pinakamurang bilihan ng mga paninda with Dansky. Ayan, so papunta tayo ngayon sa aming maliit na sasakyan. O, tingnan nyo, no? Madilim na, kaibigan, ginabi talaga kami. Kasi naman, we really planned it, no? Na gabi kasi nga, yung bagsakan ng mga gulay dito at iba pang mga paninda sa gabi po. Sa umaga, mainit siguro, mainit, kaya hindi sila nagde-display. Ngayon na gabi, ayan, marami na. So, yun nga pala yung longest bridge in the Philippines, kaibigan, no? Pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas.
Matatagpuan dito sa Cebu. Ngayon, papunta na tayo sa ating sasakyan na maliit. Ayan mga kaibigan, naipakita ko na po sa inyo kung saan kami namimili ng aming mga paninda. Yun, kadalasan kaibigan, most of the times talaga yung mga non-food items. Yung mga kasi ganito, mga shampoo, mga canned goods, mga sabon kaibigan, eh dito lang ako sa malaking supermarket, no, within our city, sa Pamilihang Bayan. Pero yung mga tuyo kaibigan, yung mga non-food items, talaga mga tsinilas, dapat talaga sa Carbon Public Market po ako pupunta. Kasi nga again, napakamura doon, mga laruan, mga pambata kaibigan, napakamura. Kaya ikaw kaibigan, ha, again, tip ko sa iyo. Kahit malayo pa ang isang place, ang lugar, kung makamura ka naman, why not? Pagtiyagaan mo na lang yung pagod, yung hirap sa pagpunta kaibigan. But again, dapat bultuhan kang mamili para again, hindi masayang iyong pagod, yung oras, at especially yung pera mo, pamasahe mo. Dapat talaga kaibigan, mag-save ka ng pera, no, pampuhunan. And then, puntahan mo yung lugar na pinakamura talaga, bilihan ng mga produkto para makasave ka at mas malaki yung kita mo. Okay, lagi mo lang tandaan kaibigan, yung parati ko sinasabi sa aking mga videos. Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay mo kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB at suporta. I also love you guys. Thank you so much. God bless.